Siyempre, pag may hawak ka ng manibela, dapat tatanggalin mo na yung kaba sa dibdib mo. Kasi iba na yung landas na tatahakin mo. Kailangan lagi ka alerto sa bawat bawat hawi ng manibela, side mirror, yan ang buhay natin. Magliliko ka naman, kailangan malayo pa lang bago ka lumiko doon sa paglilikuan mo. Kasi kung magsisignal light ka, tapos bigla kang liko, makakadisgrasya ka. Kung hindi ikaw yung madisgrasya, ikaw yung madidisgrasya. Kaya sa bawat biyahe, ride safe lang palagi. Hindi pwedeng laging mainit ang ulo. Huwag ka na mag-drive kung mainit lagi ang ulo mo. Dito sa pagmamaneho, kailangan pasensyoso ka. Mahaba yung pasensya mo. Hindi naman lahat ng bagay nadadaan sa tapang. Hangga't kayang huminahon, huminahon. Tapos, kailangan basta lagi ka lang alerto sa kalsada. Huwag sa dalaga. Walang mangyayari pag dyan. Focus lang tayo palagi. At di ko na nga pigilan, nagtuloy-tuloy na. Dumating na sa puntong madalas akong naliligaw. Ayos ka lang ba? Saan ka pupunta? Gusto ko lang samahan ka. Kaso nga lang parang sobra na. Dahil sa totoo lang, wala naman talaga ako ng karapatan. Dahil di mo rin naman kayang suklian ang pagmamahal ko, magkaibigan lang ang turingan. Ako kahit na walang tayo, mo ko ay iwan ko.